Magandang umaga po sa ating lahat. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, mga idol. Dito po tayo sa C T A C uh, Christian School. Nag-work. Maganda yung eskwelahan dito. Lahat magagaling yung mga estudyante. Kasi magaling yung mga teacher. Papakita po yung trabaho namin. Abangan niyo po mga boss. Huwag, uh, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, and mag-comment below. Intro muna tayo mga idol. Ito po yung inasintahan namin. Ayan. Hmm. Kauumpisa pa na namin. Ayan. Ayan. Umpisan na namin. Lahat sa pati yung diretsyo.